May narinig ka bro?
Oh. Bro, may narinig ako dito.
Kabayo bro! Tikbalang! So yun mga ka-explore, may, nar may narinig tayong boses. So ito yung hahanapin natin ngayon. Uh, nandito lang yan sa paligid.
Hmm, mga kaibigan, uh, narinig ko tayong boses ko, hindi namin nakita at hindi ko nakita mga kaibigan. Ayun ba, nakita ito at mahirapan siya.
Nakita mo yun bro?
Ha?
Nakita mo yun?
Hindi ko nakita, boses lang.
Lakas ng boses niya bro. Nandito lang siya sa paligid bro.
Kaya nga, parang nandito lang talaga na umiikot.
So yun mga ka-explore, uh, sobrang ilap ng tikbalang. Uh, hindi talaga siya nagpapakita.
Hmm.
Pero nandito lang siya sa paligid mga ka-explore.
Hmm.
Kabayo po siya, kabayo.
Hmm. Parang nandito lang.
So andun mga ka-explore. Oh. Nandun si Mang Kiting. So may nakita rin.
Hanapin natin natin sa paligid.
Uh, may ano din ron. Uh, may malakas na boses din doon.
Narinig ang boses niya.
Uh, sinusundan niya. So dito rin banda meron din.
Bro, parang may gumalaw dyan, bro. Hindi.
Ha? Nandyan?
Hindi.
Sundan natin yan.
Tara, sundan natin.
Tara. So yun, ka-explore, aakyatin namin to.
Kira dito,
Kaya ba?
La, la, la.
Uy, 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 ano yun? Wala bro, tumakbo bro, papunta bro. Uy,
Bro, sa baba.
nandun sa ibaba bro.
Laki.
Doon galing oh.
La, kakahuyan pa bro.
Ha?
Kakahuyan.
Maraming kahoy dyan.
Ayun, sino, sino?
Talaga?
Sino, kakahuyan ako.
Uy, ang kapal ng kakahuyan dun sa ibabaw oh.
Oh. Doon parang may tumakbo doon.
Tumakbo dun papunta dun sa ibaba bro.
Hmm.
Oh, ay, ayun na nga. Uy. Lakas ng ano niya bro, boses bro, ang tikbalang. Sundan natin ta.
Ah, laki na.
Uy. Bro, dito siya nawala sa may malaking puno bro.
Baka, ano yun?
Malakas lang talaga yung kutob ko bro, na portal, ano to? Pakatirahan nila itong puno na ito.
May grupo din kawayan dito. Dito ba dito yun?
Dito yun.
Parang bumalik dito tayo ah.
Paikot-ikot lang tayo dito bro. Parang nilinlang talaga tayo.
Naglaruan tayo dito. Balang.
Ano yun? May napansin ka dyan?
Tutok ba lang tumakbo dito sa inyo? Lumabas ka, alam namin nandito ka.
Ipakita ka tikbalang.
Bro, takot talaga siya bro. Takot ng tikbalang mga ka-explore. Okay ka. Ah, ano ba to?
Uy, hinawakan tayo sa tikbalang bro.
Ano to?
Buhay yan.
Ha?
Buhay.
Uy. Ang tulis. Sumapit pa sa damit ko. Oh, ingat bro. Yan. Uy, alala.
Uy.
Nandun yung boses bro.
Bro, bro. Bro, ito yung naabot ko na.
Ha?
Di lang tayo dadaan. Balik na natin kung saan tayo. Diyan no. Huwag tayong da alagpas doon.
Bro. Yung apak ng kabayo bro.
Patungo doon no.
Yung, yung, yung tunog ng kanyang paa bro. Nandun banda bro.
Nandun, banda.
Nandun banda.
Hmm. Sundan lang natin. Diyan bro, diyan.
Dito. Nandito na naman tayo sa may uh, grupo-grupo ng kawayan.
So mga kadol, parang pinaglaro na sa kanya dito dito.
Ingat ha, alerto ha. Uy. Bro. Parang nandyan yung kabayo bro. Diyan sa kinatatayuan mo. Parang nandyan bro.
Oh.
May, may boses ako narinig dyan kanina. Itutok natin yung kamera natin dyan.
Huwag, huwag, huwag natin yan ihiwalay.
Sige. Yan. Nandyan yung kabayo bro.
Nandyan lang.
Ano, naramdaman ko nandyan talaga.
Kaya ngayon.
Huwag lang natin ano yung... Dito, dito yun. Dito bro, dito banda bro.
Yan.
Dito yung banda kanina.
Ito.
Hindi ko lang siya talaga nakita. Naramdaman ko lang at uh, yung boses niya bro, narinig ko mahina at uh, yung amoy niya, narinig na naamoy ko talaga dito.
Ano mga kadol, parang lulutuin natin yan kapag makuha natin.
Diyan talaga yun.
Diyan ba?
Hmm.
Yan na.
Uy, ayun yung boses niya oh.
Ano bro? Andyan bro.
Ha? Uy, andyan talaga oh. Tirahin natin bro.
Gi.
Uy, nawala. Uy, ang bilis.
Ang iglap ah.
Ang bilis niya bro.
Diyan ka bro ha. Parang dito bro.
Ang bilis na nawala bro. Uy bro, nandun bro! Tara! Sundan natin! Ingat pa yung flashlight mo bro.
Hindi sa akin bro. Meron.
Parang may tikbalang sa paligid bro. May napansin kayo?
Medyo maingay talaga yung ilog bro, kaya hindi masyado. Pero meron talaga bro. Mahina lang yung ano. Ingat bro. Nandito, parang nandito bro. Papaluin mo.
Kaiba yung amoy niya bro. Dito talaga yung tikbalang.
Tatamaan tayo bro.
Ingat ka Kuya Dox. Tamaan ko yan. Baka masipa ka dyan. Ingat lang.
Dito lang kami sa harap, sa likuran. Baka bigla namang mapakita sa kamera natin ba?
Ha?
Baka bigla mapakita sa kamera, kaya dito kami.
Eh, nandito siya sa paligid.
Kaya nga.
Hindi ko lang makita. Uy! Uy! Hello! Ano yun bro? Gumalaw doon no?
Oh?
Doon banda oh.
Saan?
Yan, yan oh. Sa ibabaw.
Doon?
Dahil.
May boses na narinig bro. May, parang may boses na narinig ba? Hina lang. Mahina lang siya.
Uy!
Ah, tara.
Yun bro!
Tara, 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 dagan.
Dali na yan! Dali na, dali na!
Ay, tara. Ay, kasibat dayon ba?
Bangkaw ang tata bro, no?
Atong nati bangkaw, no? Uy, hindi pag nati bangkaw ba eh? Ay, nahawan, no?
Ha?
Hawan, hawan.
Nandyan! Nandyan bro! Hmm.
Bro, may music bro.
Ha?
May music, may music bro.
Ganun ba? Di, di lang ako sure bro kung natamaan. Madilim kasi dyan. Nandito kasi yung ilaw. So madilim. Di ko, di ko sure kung natamaan yun.
Yan sa lugar namin.
Tingnan nga natin kung may mga bakas ba ng ano dito.
Ingat ka, ingat. Ingat lang, ingat. Tama, bro. Baka matuloy na, bro. Ingat ka.
Bro, yumol kami bro.
Ha?
Yumol.
Init na kasi. Baka katulad nito ba? Masira yung ano natin flashlight.
Kaya lang siguro bro.
Wait, mamaya na, mamaya na. Uy, ano, ano yun?
Sabi?
Ha? Bro. Kakaiba yung amoy dito bro.
Pwede ka mo dyan?
Hmm. Uh! Amoy tae bro.
Ha?
Amoy tae.
Uy, may tao dyan.
Amoy, amoy tae dyan re.
Baka yung tikbalang.
Amoy tae talaga. Di kaya, bakit may tae no? Baka may tao.
Baka may tao dito bro.
May tao ba dito? Akala ko, akala ko anong amoy. Baka na, baka naapakan ko yung tae bro.
Oh, check bro.
Huh?
Oh, check ba?
Putik kami. Uy, la, meron nga. Uy, uy. Saan yun? Parang meron talagang tikbalang dito bro. Naaamoy ko kasi siya bro. Parang, parang amoy tae siya.
Tikbalang.
Mayroon daw tumatakbo mga kadol. Nakikita ko ng liligid. Kaya mag-ingat tayo sa paligid. Hindi tayo may kumpiyansa.
Bro, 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 makiting.
Bro.
Ano na tayo? Ilang gabi na tayong nag-explore ng tikbalang.
Hmm.
Pero hindi ko, hanggang ngayon bro, hindi ko pa rin alam bro kung umaatake ba talaga na. Bakit hindi hindi siya lumalapit sa atin? Umaatake ba yan ng tao?
Matake yan. Matake ba kasi yung una po namin ano, yung nag-ano po ako, nag, uh, kasama si Pilimon.
Mm.
Ah, uh, patungo siya sa amin kasi hindi namin nakikita ba kasi sobrang sukal.
Mm.
Pag hindi pa hindi pa siya nakalapit, binato na namin ng bangkaw.
Talaga?
Kaya natamaan po siya, parang daplis lang yun, hinahabol po namin siya. Pagkatapos bigla pong dumating po ang kaibigan mo si Ram, nagpakita. At siya pala nakapatay at nakadali sa dalawang tikbalang na natamaan po namin.
Ganun ba?
Hmm. Kaya umatake ng tikbalang, mga umatake yan.
Curious kasi talaga ako bro kung pag umatake siya, ano ba ano bang ginagawa niya? Sumisipa ba?
Kaya nga.
O nangangagat ba?
Yung iba, yung, yung una pong explore, binangkaw ako, buti hindi ako anong tamaan.
O sinibat ka?
Sinibat ako.
Uy, pisikalan pala lumaban yung yung tikbalang.
Oo.
So, physical daw, no? So, delikado.
Oo, kaya nakita ko si ano, si Ram. May hawak na bangkaw kaya pala.
Ganun ba?
Hmm. Kaya pala ano.
So, delikado. Matamaan tayo ng uh, sibat niyan. Delikado yan. Physical pala na makikipaglaban yung tikbalang.
O, ayos lang bro kasi yung protection naman tayo.
Kung sa bagay.
Hindi, para hindi tayo ma, ma ano ba, mapuruhan kapag babangkawin tayo.
Lugugin natin itong palibot bro kasi parang nandito lang talaga. Kasi yung amoy niya nandito. Oh. Amoy na amoy ko siya. Amoy tae.
Uy.
Wala bro. Binali ko lang bro para makadaan ako bro. Uy, ano yun? Ito na yung amoy niya oh. Oh!
Ay, bro, bro, bro.
May boses dyan? Ingat ah! Medyo magka- nagkalayo na tayo kaya i- ano, proteksyonan mo yung sarili mo. Uy. Iba yung pakiramdam ko dito maka-explore. Oh.
Uy, saan ka nagpunta? Parang napuruhan ka yata. Naku, ngayon pa. Ay, nagloko na yung flashlight ko. Patay-patay na yung ilaw ko. Uy.